So meron tayo dito ngayon yung latest na Honda Beat version three. Nakare-release lang last September twenty-three.
So maraming features na idinagdag ngayon compare sa previous version. So tignan nga natin kung totoo ba na mas stand out na ito ngayon. Meron tayong available unit dito na playful version in Pearl SILVESTRIS gray at clipper yellow. Kapansin-pansin ang major changes sa front look maliban sa mas elegante na lalo at idinagdag pa ang L E D na front light, kung saan ay mas maliwanag na ang bato nito na ilaw. Sabi nga ng ilang mga YouTuber ay mukha siyang mini version ng P C X, na totoo naman dahil sa U-pattern ng headlight assembly. Another thing na bago dito is yung kanyang new design cast wheel na wrap sa Federal tubeless tires in eighty by ninety by fourteen sa front at ninety by ninety by fourteen naman sa rear. Nagkot naman ang atensyon ko itong kanyang park brake. So alam naman natin na yung mga halos lahat ng mga naunang Honda Beat ay may mga brake lock. Napaka-importante nito dahil tulad yung nangyari sa aking A D B, wala siyang brake lock, natumba siya, ang laki ng gastos. Mapunta naman tayo sa kanyang engine, still gumagamit pa rin ito ng one hundred ten c c E S P, four-stroke air-cooled. Ang kanyang maximum power is six point six three kilowatt at seven thousand five hundred R P M at ang kanyang maximum torque na nine point three newton meter at six thousand R P M. Naka-fuel injection kaya tipid na tipid sa konsumo ng gasolina na may fifty-eight point two kilometer per liter fuel consumption. May konting changes din sa kanyang instrument. Meron itong blue accent semi-digital meter panel. Dito yung kanyang high beam indicator, signal light at check engine indicator. Kasama din ang maliit na eco mode dito sa gilid na kung saan ay malalaman natin ang tamang timpla ng throttle at speed sa pinakatipid na consume ng makina. Another upgrade ang new A C C power socket na talaga namang essential at very convenient pagdating sa mga mahahabang biyahe, especially sa mga rider na gumagamit ang motor pang business. Sa kanyang key ay meron naman din itong secured key shutter with new integrated seat opener. So para kung gusto natin magbukas ng seat ay hindi na natin kailangan tanggalin or hugutin pa ang susi. Pinalaki din ang under seat luggage box nito in twelve liters at may mas malaking fuel tank capacity sa four point two liters. Dako naman tayo dito sa likurang bahagi ng motor kung saan ay medyo nabago din ang kanyang design. Ang kanyang rear tail light at signal light ay as one pa rin or naka-assembly. May sportier pointed design. Dinagdagan din ito ng plate light at meron din itong rubberized na grab bar.
Dito ay may monoshock unit swing tayo at mechanical leading trailing ang kanyang rear brake type. May single hydraulic disc naman na may single pot caliper ang unahan. Naka-combination brake system din pala ito kung saan pagpiga ng likod na brake ay may kumakagat din na thirty percent brake sa harapan. So very useful sa mga newbie rider na more on rear brake lang ang ginagamit. So ang Honda Beat version three, meron pa rin itong kickstarter at may kill switch stand for safety purposes.
May rubber sa kanyang pillion step for more grip at ganoon din sa kanyang maluwang na floorboard. May typical seat na comfortable at very neat yung kanyang design.
Ito naman yung kanyang overall dimension. Meron siyang one thousand eight hundred seventy-seven by six hundred sixty-nine by one thousand seventy-four millimeter. Ang kanyang curb weight is ninety kilograms. May kagaanan siya kaya mas convenient, especially sa mga smaller and sometimes lady rider. Ang kanyang seat height is seven hundred forty-two millimeter at ang ground clearance is one hundred forty-seven millimeter.
So, sa mga nagtatanong, magkano naman yung cash price nitong bagong Honda Beat? So nagkakahalaga lamang ito ng seventy-three thousand pesos.
At kung gusto nyo naman po ng installment, ang minimum down payment is seven thousand five hundred, three thousand six hundred sixty-five for thirty-six months, four thousand six hundred twenty-five for twenty-four months, at seven thousand four hundred ninety-five for twelve months. At syempre may rebate pa rin yan na two hundred pesos pag updated po ang inyong pagbabayad.
Kung interested po kayo dito sa mga motor na to, pwede po kayo mag-text or mag-inquire dito sa kanilang contact number.
O kaya bumisit na rin kayo mismo dito sa kanilang store.
So ayan muna mga sir ang ating update dito sa pinakabagong Honda Beat. So kung nagustuhan niyo po yung mga video katulad nito, pakiclick naman sana yung subscribe button at pakipollow na rin po ako sa aking F B page at November Sherpa.